Ito yung mga parang skyway, skyway nila. Dito kami sa baba.
Ng Sky.
Ano yung mga E T C, E T C?
Straight lang, sige. Straight.
Pero yung may E T C ba? E T C one, E T C two. Ila. Wala.
Um,
Oh, okay.
sorry, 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 sorry. One way lang pala dito.
S M Santa Rosa. Dumaan kami sa S M City, Santa Rosa. May Mandaue foam. <laughs> uh, Robinson Santa Rosa. So ito pala yung Santa Rosa. Siyudad rin.
Parang unom to.
Diyan mo?
Ano yung mga ano? Nakita ko ang city ng Laguna. Gabi.
Oh, ba? Ah, okay. So, welcome to Biñan. Biñan City.
No, it's Biñan Laguna.
Biñan, may Biñan. Ha?
It's not a city.
Ay, hindi yung city?
Hindi.
Oh, okay. <laughs> Hindi ko alam. <clears throat> Biñan, may nakalagay doon.
Municipal ah,
Uh, welcome to Biñan. <clears throat> So, okay pa naman yung daan. Wala pa namang traffic. Talagang normal lang naman tong ganito sa isang syudad na maraming sasakyan. So, ito yung mga parang skyway, skyway nila. Dito kami sa baba.
ng Sky. Alabang.
Alabang.
Alabang Muntinlupa.
Ano yung mga E T C, E T C?
Straight lang, sige. Straight.
Pero yung may E T C ba? E T C one, E T C two.
Pagkagabi, yun no, baka doon sa gilid.
Dito lang siguro tayo. Wala talaga mang alam yung mga E T C, E T C na yan. You know? Ah, Skyway. So, dapat may E T C ka. Skyway. Wala kami niyan eh. <laughs> Wala kaming pang sky eh.
Oh, two-way pala to. Mahirap pag wala talaga tayong alam. Medyo naninibago talaga ako sa ano, daan.
Dapat doon tayo, no? Dumatay ng X Sky.
O dapat nag-skyway. Paano kaya yung E T C, no? Kunin yung E T C pagbalik namin ba? Siguro, ano?
Nabasa ko nga, sa may Bukana daw. Meron daw, meron sila. Magkakabit ng E T C. Tsaka ano, iba yung E T C, iba din yung R F I D sa
Uh, you know, Skyway, oh. Wala naman traffic. So, dire-diretso yapon. Yung nasa kaliwa namin, oh, Skyway. Paano kaya dumaan dyan eh? Kanina pa yan eh. <laughs> Talagang mahabang mahaba pala yung Skyway dito. Kanina pa talaga yan. Tsaka sa kaliwa namin, parang expressway din. Nag-alangan kami na dumaan kasi wala kaming E T C. Hindi namin alam kung ano yung E T C. Baka kasi hindi kami papasukin, tas mahirap na ano, mahirap lumabas sa ano, highway. So yan oh. Uh, yung may parang expressway lang diyan oh. Diyan sana kami. Yung sa taas yung ano, skyway. <laughs> Eh, uh, pareho yun kagabi eh. May tina, uh, yung sa may ano sa Laguna. Dapat din may E T C. Kaya umatras kami.
Yan o, yung E T C. Yun yun eh. <clears throat> Di namin alam kung saan magpaano install. Pero talagang okay na sana no. Ang haba pala talaga ng expressway na yan. Yun sana kami dumaan. Okay lang sa susunod.
Pagbaba natin.
Pagbalik namin eh talagang ano na kami. Hanap ng paraan na dumaan dyan. Bicutan. Nasa ano kami? Bicutan S M C na. S M City Bicutan, no? S M City Bicutan. So talagang ang nangyari nito is ano kami, dumaan sa mga outskirts ng Luz or Manila.
Ito. Tapos,
Pero walang problema kasi ano pa rin eh, parang nakatu parang nakapag-tour pa rin kami <laughs> sa mga lugar-lugar. So okay pa rin. Parang naranasan pa rin namin yung ano yung uh,
grabe si Kuya, hindi man na nagpaalam, dumiretso.
sige, uh, update update na lang muna tayo. Um, tuloy-tuloy lang muna yung ano namin, pag-i-explore. <laughs> Sige, sige.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, wala.
Oh, baby.
Ah, okay.
Sorry, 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 sorry. One way lang pala dito. Doon.
Ha?
Doon sa kabila. Doon ba?
Ah, okay. Ah.
Sorry, hindi namin alam, hindi kami taga dito kumakatingin mo.
<laughs> Iba din yun ah.
Tara, tara.
Ah, okay. Ito pala. Hindi namin alam. <laughs> Pumasok kami sa no U-turn na area eh. <laughs>
Kamukha lang kasi.
Ah, iba talaga pag Google Map.
Active ka.
Parang kung magkapareho yung may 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 magkapareho, ano talaga eh. Buti na lang yung yung truck driver, ano lang, mabait.
Mabait.
Tinuruan kami kung saan yung tama. <laughs> Iba talaga, iba. Bloopers yun ah. Ibang experience din ah. Buti na lang nakuha ko sa video. <laughs> Kung ano talaga nangyari. Malaking intersection. No? So may pa C five, right ka C five, alternate route. Sa kami dito kami. May pakubaw, no? Pakubaw. <laughs> Yan oh. Cubao, Manila, Pasay.
Pwede kayong pumasok dyan.
Ayaw.
<laughs> Pasingit naman oh. Pasingit. Pasingit. Parang, ah, oh, eh, pare-, pareho lang pala eh. Ang labasan eh. Talagang pupunta ka rito. Ah, eto na yun oh. Malaki na yung daan.
Ano ito?
Ah, nabalik na kami sa malaking daan.
Paliit ulit.
So ito parang oh, libre na to. Pero ano to eh, parang ano lang, parehong daan sa ano, yung expressway sana na dinaanan namin. Oh, ganito, di ba? Ang ganda sana. <laughs> Pag ganito lang yung kanina. Pero sige lang, kung nasa express, expressway ka, eh, wala kang makita, di ba? Parang ganito lang yung nakikita mo eh. So, okay pa rin yun. May mga outskirt, outskirt ng Manila yung dinaanan namin. So, talagang okay. Ah, so, walang ano dito, parang walang speed limit. Pero ang takbo ko, ah, ano lang, below eighty lang talaga. Manila, Cubao. So, papuntang Pasay ito man. Ay, ah, ito pa rin yung Skyway. Talagang mahaba yung Skyway, oh. May Skyway pa rin hanggang rito. Pero pagbalik namin sana subukan namin dadaan ng Skyway. Hindi pa kami napag-try eh. <laughs> Iba na talaga yung Manila eh. Iba, iba na yung mukha niya eh. Last time na nandito ako, yung ano pa yun? Anong year yun? May pinsan ako rito eh. Uh, shout out to Dali. <laughs> Siguro yun, ano siya, uh, kabisado niya itong mga lugar na to. <clears throat> Mag-meet kami niya pero mga next week na siguro. Hindi pa ngayon. Kasi nga, uh, isang mahabang biyahe to ang ginawa namin. Ngayon, ang ano lang talaga namin, ang goal is, ano, maka, ano na, makapun-, makapunta sa daan papuntang Nueva Ecija. Yun lang pinaka-goal namin ngayon.
Tama kaya yung inano mo Google Map
Akyat. Sige, akyat tayo. <laughs> Di ba? Akyat tayo. Parang diretso naman talaga yung ano eh, yung nasa Google Map eh. So, diretso din to eh. Okay pa naman si Google Map, naka-blue pa rin. <laughs> Parang ano pa rin, sumunod pa rin kami sa gusto niyang mangyari.
Ano pinili?
Buendia. Ah, you know, Buendia. Natandaan ko yung Buendia. Nagtrabaho kasi ako nung una dito sa Manila. Pero two thousand four pa yun. So, napakatagal na. Ano, Skyway Stage three. Ah, okay. May stage, stage pa pala yung Skyway nila. Pero dito, okay na yung daan. Talagang malapad. Expressway din. Malapad siya. Parang nakakatakot magmotor dito.
Mm.
Kasi mabibilis ng mga sasakyan. No? Oh, no?
Para
So, pinapaliko na tayo dito eh. Pinapa-right. Swerve right. So, dito tayo banda. Pedro Gil, Santa Mesa, Taft Avenue, Roxas Boulevard. Oh, okay. Malaki talaga yung ano, Manila. Malaki yung lugar. So, pero may meron naman talaga mga instruction yung mga saan dadaan, ganun. Ang ano lang talaga, maging mapagmatsyag. Sakto, sakto, oh. Mapagmatsyag, maging observant, ganun, sa paligid. At talagang uh, tingin-tingin kahit left and right talaga. Kahit mag-Google Map ka dito, para sa akin, ano eh, mahirap pa rin eh. Kasi may mga parte na ano eh, yung Google Map mismo nalilito. <laughs> Nalilito din yung Google Map eh. So, talagang ano talaga, ah, uh, Hina lang yung takbo, mahina lang. Tapos tingin-tingin kung sakto ba yung dinaanan, ganun. Ah, dito yung labasan ng Stage three Skyway. Ah, dito wala na Skyway. Tapos na. <laughs> Tapos na yung Skyway dito eh. So, dadaan pala kami ng EDSA. Okay din ah. Tagal na ako hindi nakadaan ng EDSA. Ayun no, may Espanya, Quezon City, Recto, Santa Mesa. <laughs> Hmm, diretso lang tayo, diretso. Recto, nandun yung ano eh, San Sebastian, Max, di ba?
Mm.
<clears throat>
<sighs>
Ano, Max, nawala yung antok mo?
Kinabahan ako. Lalaki, lalaki ng building, ang lalaki ng mga ano, tulay.
Nawala yung antok mo dahil sa sa mga daan.
Oo. Parang nagbalik sa akin kahapon.
Ah, <laughs> ang lalim nun ah, ang lalim nun ah.
Hindi mo naharap.
Pero di ba, Mangs, nakapunta ka na dito nun?
Nakapunta na siguro ako pero maliit kasi ako. Hindi ko na matandaan kung paano pumunta.
Oo.